Pastor, ano? Mga vlogger.
Aba, napapag-anuhan ako ng mga vloggers ah.
Kung saan masarap?
Saan masarap? Sabi mo. Ay,
<laughs> Kung saan masarap?
Eto.
Unang first bite.
Aba, aba.
Una na, first bite pa.
Isa.
Eto spicy. Tapos eto, original.
Mama.
Original muna tayo.
Sama natin ang lakwatserong maligalig.
Manghang, pwede.
Saka si Kimpoy. <laughs>
Pa daw. Pa. Try mo.
All the way from Lemery. <laughs>
Ay, ang anghang. Ala. Para ba?
Sige. Alin yung maanghang?
Ito po.
Pare. Yung. Thank you. Thank you, Lord.
Ito hindi maanghang.
one ninety daw aring malaki. Siguro yung mga three inches. Aring na may mga two inches lang. ninety. Ang isang dosena.